Gusto ko pupunta ng store, kaso nga lang, sinabi naman ng taga maniho na ako na lang pupunta, sabi niya. Ayun, umalis na. Dito ang sobrang init. Sa Pilipinas naman sobrang baha. Ayan. Init. Wala pang matawagan. Walang matawagan sa Pilipinas. May payong ako na sira pa. Ayan. Update ko kayo dito sa aming garden. Dito. Ayan. Oh, ano to? May cabinet. Sa ano? Saan nanggaling? Saan kaya nanggaling to? Ayan, oh. Bago pa siya. Bago o luma? O sila na lang nag, ano. Ano yung nasa loob? Ay, luma na. Bakit may plastic? Oh, maganda naman. Oh. May susi pa. Kawawa naman yung nawala ng susi. Linagyan nila ng plastic. Update dito. O ngayon, may carpet pa. Siguro sa may ano to, yung mga taga maniho. O, baliktarin. Nilabhan niya. Dapat i-brush niya ito. Kasi mahal daw ng carpet eh. Ayan.
Sa may mga taga maniho yan siguro. Sa kanila. Ngayon lang ako nagpunta dito sa labas. Kaya sa sobrang init, hindi gaano ako namamasyal dito sa garden. Andito. Diyan naman sa kabila. Kasi kabilang bahay na yan, yung sa kabila. Dito lang sa amin. Update ko din kayo doon sa may halaman na may sampasampalok daw na gamot daw ng ano. Ayan oh. Ayan. Yan ang iniinom ko minsan. Kinukuha ko. Ayan siya. Ito oh. Ganyan. Sampasampalok ba yan? Ay, ganyan ba yung sampasampalok? Oo. Kasi yung dahon niya parang sampalok. Tignan nyo naman yung kamote ko. Ay, hindi nadiligan. Ah, nadiligan pala. Ayan.